Hello guys! On the way kami papuntang West Coast. Mayroon kaming tapok-tapok o banding-banding doon. Sama ko ang I M G team.
Wala kayo dito. Ayoko kayo. Baka magkalat.
Sama ko si Madam Celia, Madam Floricel.
Baka makalat kayo sa mga alam ko. Ganda ko naman dyan.
Punta kami sa West Coast. Andito kami sa bus. On the way West Coast.
Water pala
See you later guys. Bago, bago kami pupunta sa West Coast Park guys, dito muna kami nag-grocery.
Bibidyo mo. Yung malaki, yung malaki. Oh, dalawa.
Ayan si
Sampu daw, mga sampu ayaw daw. Mga sampu daw.
Madam. Ayan, nag-grocery, nag-grocery muna kami, dadalhin doon.
Oh, tapos nag-ano siya, mag maglalaro siya.
Ayan. <laughs> Naglalaro pa si, si Madam oh, sumakay sa cart.
Ayan. Oh. Diba? Ano pa next? Ah, white sugar. White sugar.
Oh, kita mo, ang lakas niya.
Ano ba gagawin natin?
<laughs> Ibaba mo na yan.
Ang dami, uy. Naman yan. Oo, five twenty. Sige, kunin niyo na yan. Lang tayo ng dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa. Okay.
Maawa ba kayo? Hindi. <laughs> Ang lakas niya, no?
Okay. Uy, white, white.
Ayan guys, tapos na kami mag-grocery. Papunta na kami sa West Coast Park.
Hi!
Ayan yun, yung mga madam.
We're going to... Saan ba tayo?
Pupunta kami sa West Coast Park pagkatapos namin mag-grocery. Andito kami sa underground, sa tunnel.
Hindi pa ako nakakain. Hindi pa pala nakainom. Wala pang inom yan, ah. Wala pa inom yan, ah.
Tunnel, underground yata ito. Kanya-kanya kami dalaw.
Nakainom.
Ah, see you later.
Sino naawa dyan?
Ang mga gwapa, oh.
Wala.
<laughs> Ah, akyat na naman kami.
Ay, Ginoo, wala din katapusan.
<laughs> Yan.
Dahil kasama yan sa journey ng your life.
Kanya-kanya kami dala.
If you don't sacrifice, and then
Guys, andito na kami sa West Coast Park. Naglalakad, puntahan namin yung saan yung nagbibinyo na birthday. Ayan. Lalakad pa kami. Yung mga kasama ko. Ayan yung tower. Ayan yung tower, guys. Ayan. Ayan. Ang layo pa ng nilalakad namin, guys. Hindi ko alam saan banda. Malayo pa yung nilakad namin. Ah, ang bigat-bigat pa ng dala namin, guys. Himinto muna kami saglit, guys. Kasi hindi namin alam kung saan sila banda. Kaya tinatawagan pa ni madam kung saan sila banda. Kasi medyo malayo-layo na rin yung nilakad namin.
Uh, two hours later.
Hello guys! Sa wakas, nakarating din kami sa Binyo. <laughs> Dito sa West Coast Park sa D five. Ah, naligaw kasi kami kanina. Doon kami sa Parkland pumasok sa Area C. Ayun, andito na kami, nakarating. Nagtaxi kami papunta dito. Ayan, andito pala sila. <laughs> Kakain muna kami, guys.
Hi!
<laughs>
Uy, ang, ang ano? Unsa ra imong plat, imong ano?
Ayan.
Imong ginawa ko bla, ako kamot.
Ayan yung pagkain, guys.
Ayun, ayun, tatlo, ayun, tatlo.
Mm, ang sarap ng
Carlo, ayun ang tatlo.
Nasira yung pansit.
pagkain.
Joy. Oh, nasira yung pansit.
Walang kutsara dyan.
Ayan, chicken wings, bangos. Ayan, ano yan?
Lakay, asan na yung chicken feet?
Bacon, ihaw.
Oh, kararating lang nila din, oh.
Kain lang, kain, kain.
Tapos, biko. Ayan, biko.
Asan na yung adobong chicken feet tsaka balula?
Barbecue. Oh, yummy, yummy.
Nasira na yung pansit, tinapon namin. Ang dami.
Yan yung mga drinks.
Kanton yun, pansit kanton tsaka ano.
Sayang.
No.
Kakain na kami, guys.
Gutom sila, gutom sila.
<laughs> Gutom-gutom ng mga naligaw.
Gutom sila.
Ito maganda kasi nagutom.
Dali na, dali na.
Dali kay mumot lang mo din.
Ready, ready,
Dali, John.
Kapatyan ka na ako din.
Ayan, guys, kakain na kasi nagugutom na sila.
Naligaw kami, naligaw kayo.
Ay, hindi naman, actually.
Na happy birthday.
Dumating na rin sila, oh.
Dami yung handa ah.
Sila, mga siomar chicken namin.
O A naman to. O A naman to.
Oh, lumayas na kayo. Kumain na pala kayo. Bakit kayo kumain? Yung iba gutom na gutom tapos kayo kumain na?
Naantay namin yung ano. Pag nakauwi na kayo, para kami naman.
Ang O A niya. Ang O A niyan, ang O A.
Karating nga lang.
Hoy! Saan na yung ano namin pangkamay? Dali, labas mo.
Ito, ininit ko.
Wala, iniwan ko dun.
Yung kamay namin. Aw. Uy, bakit kayo hindi nagkamay?
Sorry, ikaw na wala.
Oh, ito na.
Ay, may salad. Hindi na mukhaon kay ano. Halata na mga pagod ko.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy,
Happy birthday!
happy, happy, happy birthday sa'yo.
Istiyawa eh.
Yo! Happy, happy, happy
Ha?
Happy birthday sa'yo.
birthday sa'yo. Happy birthday to you.
Birthday niya, guys.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Dalawang bagsak. Tatlong bagsak.
Wala.
At may may palakpak.
Ayan guys, birthday. Birthday ng kasama namin sa I M G.
Bakit nandito ka? Siyempre.
Andito ka nga eh.
Oh, bakit ka magtatanong kung nandito ako?
Ano tayo? Mag, mag, ano tayo? Mag, uh,
Birthday ng kasama namin.
tagay tayo, tagay tayo.
Ang ganda doon guys. Andito kami sa tabing dagat guys. Sa West Coast. Yeah. Yung tatlo kong kasama. Punta kami sa C R. And <clears throat> ganito paggabi. Maraming nag-o-overnight. Ang daming barko. Yung mga ilaw doon sa dulo, mga barko yan guys. Daming barko. Dito ko sa may buhanginan. Ayan. Ah, ganda ng mga tent dito guys. Ang lalaki. Wow. Ganda ng mga tent.
Ano kasi nga may pistahan yata doon.
Eh, mga kasama ko. Nandito kami. Tapos na kaming kumain.
So cum laude!
Hello guys!
Gosh! Wala nga ibang ano, ano ba?
Dito na magtatapos ang aking vlog guys ngayong gabi.
Wala kaming ano, wala kaming tubig. Clarky.
Uh, don't forget to subscribe my YouTube channel, Grace Em Vlogz. Don't forget to click the bell button para updated kayo sa aking mga video. Happy Sunday guys! Happy birthday sa nagbe-birthday! Bye-bye guys! Ay, sorry!
Hello!
Bye-bye guys! God bless!
Kakahay pa lang namin, te. Nagbabay ka na agad.
Nag-ending!